Hello guys, another vlog na naman po tayo. So yan, na-miss nyo ba ang vlog ko ni Cris Dragon Vloger? So yan, uh, magde-deliver nga pala kami sa Barangay Malibu, Tuy, Batangas. At pagkatapos naman nito at sa Balayan naman kami pupunta sa Barangay Gumamela, Balayan, Batangas. So yan, ang una namin i-deliver dito sa Barangay Malibu, Tuy, Batangas. So yan guys. At syempre, shoutout nga pala sa mga tropang Eva's Drive. Yan guys. Sa mga gustong mag-hire ng banda, search nyo lang po Eva's Drive. Yan guys, napakagaling ng mga banda yan guys. Yan. So yan nga guys, magde-deliver na kami. At nandito na kami sa highway. Papunta na kami ng Malibu, Tuy, Batangas guys.
Damn, you's a sexy bitch. A sexy bitch. A sexy bitch. A sexy bitch.
Angkat tangannya di atas.
Bagaimana? Lanjut.
Eto na nga guys, nandito na kami sa Barangay Malibu, Tuy, Batangas. So yan guys, ay bababa na namin itong kubo. At pihadong mag-honeymoon na agad pagkatapos namin dito.
Pwede na!
Sana all.
At siguradong laplapan na naman maigi at hindi na naman mahuhugot at pihadong viral na naman guys.
Damn!
Ito na nga guys, sa aming umpisa na at aming bababa na at ipepesta na namin guys itong kubo nito at may sunod pa kaming i-deliver sa Gumamela Balayan. So ayan, aming pinagtutulong-tulungan at iilan lamang kami din ay. Ito na nga, ginamitan ko na ng kawayan para lang umangat guys. So ayan, at eh, tinataas ko na ng kawayan.
Bagaimana? Lanjut.
Ito na nga, inuumpisan ko na iangat ng kawayan guys. Oh, kita nyo?
Hey yo, D J, stop the music!
Ito na nga guys, naipwesto na namin. Dati inaayos lang guys. Yan, sa mga gustong umorder ng kubo, yan, paki-P M na lang guys. Ito na nga guys, naipwesto na namin guys ang kubo. So yan, natapos din sa wakas. So next naman ay namin ay Gumamela, Balayan, Batangas. So yan guys, naayos din sa wakas, natapos din kami. Ito na nga guys, aming i-deliver yung padalawang kubo sa Balayan, sa Barangay Gumamela. So ayan, uh, kami aalis na guys. Ah, tingnan nyo naman guys ang kubo. Sa mga gusto pong mag-order ng kubo, yan, paki-P M lang guys. So let's go, alis na po kami guys. Ito na po kami, Gumamela, Balayan, Batangas.
Eto na nga guys, nandito na kami sa Barangay Gumamela, Balayan, Batangas. Ito na nga, tatanggalin lang yung harang ni Tatang na yung yero para maipwesto namin yung kubo. So yun nga guys, naipwesto na namin yung kubo. So yan, uh, maraming salamat po sa mga lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel ng Cris Dragon Vloger. Sa hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakiclick na rin po ng aking subscribe and click bell para updated po kayo sa aking mga palabas guys. So thank you so much po sa inyo ulitin. So paalam guys!
Diam kalian semua. Diam. Jangan bersuara. Hei! Bandit kan? Hei! Bandit kan? Bandit memang ini lagunya. Hei!